Araw-araw na mga salita ng Diyos. Ang Biblia ay isang tala ng kasaysayan ng gawain ng Diyos sa Israel at nakasulat dito ang marami sa mga propesiya ng mga sinaunang propeta. Gayun din ang ilan sa mga pagbigkas ni Jehovah sa kanyang gawain sa panahong iyon. Kaya, tinitingnan ng lahat ng tao ang aklat na ito na banal. Mangyari pa, ang lahat ng ito ay resulta ng kanilang paggalang kay Jehovah at ng kanilang pagsamba sa Diyos. Ang mga tao ay sumasangguni sa aklat na ito sa ganitong paraan, dahil lamang sa ang mga nilalang ng Diyos ay napakamapitagan at mapagmahal sa kanilang lumikha. At mayroon pa nga yaong mga tumatawag sa aklat na ito na isang makalangit na aklat. Sa katunayan, ito ay isa lamang tala ng tao. Ito ay hindi personal na pinangalanan ni Jehovah, ni hindi rin personal na ginabayan ni Jehovah ang paglikha nito. Sa ibang salita, ang may akda ng aklat na ito ay hindi ang Diyos, kundi mga tao. Ang banal na Biblia ay ang kagalang-galang na pamagat lamang na ibinigay dito ng tao. Ang pamagat na ito ay hindi pinagpasyahan ni Jehovah at ni Jesus matapos silang magtalakayan. Ito ay isa lamang ideya ng tao, sapagkat ang aklat na ito ay hindi sinulat ni Jehovah, lalong hindi ni Jesus. Sa halip, ito ay mga salaysay ng maraming sinaunang propeta, mga apostol, at mga nakakakita ng pangitain na tinipon ng mga sumunod na henerasyon bilang isang aklat ng sinaunang mga kasulatan na, para sa mga tao, ay tila lubhang banal. Isang aklat na sa tingin nila ay naglalaman ng maraming hindi maarok at malalalim na misteryo na naghihintay matuklasan ng susunod na mga henerasyon. Dahil dito, ang mga tao ay naging mas lalong nakaayong maniwala na ang aklat na ito ay isang makalangit na aklat.
Dahil sa karagdagan ng apat na ebanghelyo at ng aklat ng pahayag, ang saloobin ng mga tao hinggil dito ay partikular na naiiba mula sa anumang iba pang libro, at kaya walang sinumang naglalakas loob na himay-himayin itong makalangit na aklat dahil ito ay masyadong sagrado. Bakit sa sandaling nababasa nila ang Biblia, kayang makasumpong ng mga tao ng isang tamang landas ng pagsasagawa rito? Bakit kaya nilang matamo ng masagana yaong hindi nila nauunawaan? Ngayon, hinihimay-himay ko ang Biblia sa ganitong paraan at hindi ito nangangahulugan na kinasusuklaman ko ito o itinatanggi ang halaga nito bilang sanggunian. Ipinaliliwanag ko at nililinaw ang likas na halaga at mga pinagmulan ng Biblia sa iyo upang pigilan ka sa pananatiling walang alam. Dahil ang mga tao ay napakaraming pananaw tungkol sa Biblia at karamihan sa mga iyon ay mali, ang pagbabasa ng Biblia sa paraang ito ay hindi lamang humahadlang sa kanila mula sa pagkakaroon ng kung ano ang nararapat, ngunit mas mahalaga, pinipigilan nito ang gawain na aking nilalayong gawin. Napakalaking hadlang nito sa gawain ng hinaharap at nagbibigay lamang ng mga balakid hindi kapakinabangan. Kaya ang itinuturo ko lamang sa iyo ay ang substansya at ang kwentong napapaloob sa Biblia. Hindi ko sinasabi na huwag mong basahin ang Biblia o ipangalandakan mo na ito ay lubusang walang halaga, kundi magkaroon ka ng wastong kaalaman at pananaw sa Biblia. Huwag maging masyadong nakatuon sa isang panig lamang. Kahit na ang Biblia ay isang aklat ng kasaysayan na isinulat ng mga tao, itinatala rin nito ang karamihan ng mga prinsipyo ng sinaunang mga banal at propeta sa paglilingkod sa Diyos. Gayon din ang mga kamakailang karanasan ng mga apostol sa paglilingkod sa Diyos.
Lahat ng ito ay talagang nakita at nalaman ng mga taong ito at maaaring magsilbi bilang sanggunian para sa mga tao ng kapanahunang ito sa paghahabol sa tunay na daan. Kaya, sa pagbabasa ng Biblia, ang mga tao ay makakatamo rin ng maraming daan ng pamumuhay na hindi matatagpuan sa iba pang mga aklat. Ang mga daang ito, ang mga daan ng buhay ng gawain ng Banal na Espiritu na naranasan ng mga propeta at apostol sa mga nagdaang kapanahunan. At karamihan sa mga salita ay mahalaga at nakakapagbigay ng mga pangangailangan ng mga tao. Kaya, ibig ng lahat ng tao na magbasa ng Biblia. Dahil sa napakarami ng nakatago sa Biblia, ang mga pananaw ng tao hinggil dito ay hindi tulad sa mga kasulatan ng dakilang espiritual na mga tao. Ang Biblia ay isang talaan at tinipong mga karanasan at kaalaman ng mga taong naglingkod kina Jehovah at Jesus sa luma at bagong kapanahunan. At sa gayon, nakakayanang magtamo ng mga sumunod na henerasyon ng maraming kaliwanagan, pagpapalinaw, at mga landas ng pagsasagawa mula rito. Ang dahilan kung bakit ang Biblia ay mas mataas kaysa sa mga kasulatan ng sinumang dakilang espiritual na tao ay sapagkat ang lahat ng kanilang mga kasulatan ay hinango mula sa Biblia. Ang kanilang mga karanasan ay nagmula lahat sa Biblia, at lahat sila ay nagpapaliwanag ng Biblia. At sa gayon, bagaman ang mga tao ay maaaring makakuha ng panustos mula sa mga aklat ng sinumang dakilang espiritual na tao, sinasamba pa rin nila ang Biblia. Dahil ito ay tila napakataas at napakalalim para sa kanila.
Kahit na pinagsasama-sama ng Biblia ang ilang aklat ng mga salita ng buhay tulad ng mga liham ni Pablo at mga liham ni Pedro, at bagaman ang mga tao ay matutustusan at matutulungan ng mga librong ito, hindi na rin napapanahon ang mga librong ito. Ang mga ito ay nabibilang pa rin sa lumang kapanahunan. At kahit na gaano kainam ang mga ito, ang mga ito ay angkop lamang para sa isang panahon at hindi panghabang panahon. Sapagkat ang gawain ng Diyos ay palaging umuunlad at ito ay hindi maaaring basta na lamang titigil sa panahon nina Pablo at Pedro o palagiang mananatili sa kapanahunan ng biyaya kung saan si Jesus ay ipinako sa krus. At kaya, ang mga aklat na ito ay angkop lamang para sa kapanahunan ng biyaya, hindi para sa kapanahunan ng kaharian ng mga huling araw. Ang mga ito ay magkakaloob lamang para sa mga mananampalataya ng kapanahunan ng biyaya, hindi para sa mga banal ng kapanahunan ng kaharian. At hindi mahalaga kung gaano kainam ang mga ito. Ang mga ito ay lipas pa rin. Ito ay kapareho ng gawain ni Jehovah ng paglikha o ng kanyang gawain sa Israel. Hindi mahalaga kung gaano kadakila ang gawaing ito. Ito pa rin ay hindi na napapanahon at ang oras ay darating pa rin kung kailan ito ay tapos na. Ang gawain ng Diyos ay kapareho rin. Ito ay dakila, ngunit darating ang panahon kung kailan natatapos ito. Hindi ito palagiang mananatili sa gitna ng gawain ng paglikha, ni sa gitna ng pagpapako sa krus. Gaano man kapani-paniwala ang gawain ng pagpapako sa krus, gaano man kabisa ito sa pagdaig kay Satanas, ang gawain ay, kung tutuusin, gawain pa rin. At ang mga kapanahunan, kung tutuusin, ay mga kapanahunan pa rin.
Ang gawain ay hindi palaging mananatili sa parehong pundasyon, ni ang mga panahon ay hindi nagbabago kailanman, dahil mayroong paglikha at dapat mayroong mga huling araw. Ito ay tiyak na mangyayari. Kaya, ngayon ang mga salita ng buhay sa Bagong Tipan, ang mga liham ng mga apostol at ang apat na ebanghelyo ay naging mga aklat ng kasaysayan. Ang mga ito ay naging lumang mga almanak. At paanong madadala ng lumang mga almanak ang mga tao sa bagong kapanahunan? Gaano man ang kakayahan ng mga almanak na ito sa pagbibigay ng buhay sa mga tao, gaano man ang kakayahan ng mga ito na akayin ang mga tao sa krus, hindi ba ang mga ito ay lipas na? Hindi ba nawalan na ang mga ito ng halaga? Kaya sinasabi ko na hindi ka dapat pikit matang naniniwala sa mga almanak na ito. Ang mga ito ay napakaluma, hindi ka nito madadala tungo sa bagong gawain, at maaaring pabigat lamang ang mga ito sa iyo. Hindi lamang sa hindi ka nito madadala tungo sa bagong gawain at tungo sa bagong pagpasok, kundi dinadala ka ng mga ito tungo sa lumang mga relihiyosong simbahan. At kung gayon, hindi ka ba paurong sa paniniwala mo sa Diyos?